Ah.
<clears throat> What if?
Hmm.
<laughs> What if na bigla kita iniwanan at hindi ako nagpakita? Ano ang gagawin mo?
Wala.
What if na may babae ako sa office? Ha? Ano? Ah?
Wala. Alis diyan.
Ta- <laughs> eh, what if na matagal na kita niloloko, hindi ko lang pinaalam? Ha? Ha? <laughs>
Hmm. Kasi.
Ano? <laughs> Mahal mo ako?
Hindi.
Hindi mo ako mahal? Pero sa totoo lang, matagal na ako hindi kita mahal. Pinipilit ko lang eh.
Tanggalin mo.
Mm, totoo yan. Yan. <laughs> Mahal ako, hindi. Ha?
Ah.
Mahal mo ako? Kaso hindi kita mahal. Sa iba na ako nagmamahal.
Tanggalin mo na ang video.
Ha? Bakit? Iyak ka? Ha? Bakit namumula mukha mo? Ha? Umiyak ka?
Bagong gising kasi.
Bagong gising. Wala kang suklay, oh. Oh. Mahirap pag pangit ka, no? No?
Bakit?
Maraming babae. <laughs> Hmm. Pangit ako. Pero maraming babae. O, di ba? Di mo lang alam. May sumasakay sa motor natin kay Bolatik. <laughs> Ayan ka pumunta?
Hmm.
Oh. Di mo alam. Palagi kami dun sa office na kaya nag-overtime, gabi ako umuwi kasi bibigay kong oras dun sa kanya. Di ba? Uy.
Inaantok ako.
<laughs> Ay, naantok. Ah, joke lang yon. Binibiro ko, mabilis ka naman mag ano. Totoo ba yan? Hindi ko yung magawa sa'yo.
Di ko alam. Tabi diyan.
<laughs> Hindi ko alam. <laughs> Niwala. Joke lang yun. Yan na. Guys, oh, iyak na yan. Uy, iyak na yan.
Kasi te, hmm, pagtripan.
Oh, iiyak na yan. Iyakin kasi ito, iyakin. Yan, pag ganyan ako magpaiyak sa kanya. Pero mabait to. Mabait. Wala akong masabi. Mahal ko na mahal ko to. Bibe? Bibe? Alis pala ako mamaya.
Ano naman?
Oo, may magkita lang kami ng friend ko. <laughs> <laughs> Sina, bye-bye.